Salamat po, Mantani. Samantala, ito pa, dagdag edukasyon pa tayo. Makakasama natin live sa studio si DOST Secretary Mario Montejo. Secretary Montejo, welcome po sa Unang Hirit, sa Unang Balita.
Magandang umaga, Igan.
Okay.
Magandang umaga.
Ito na ba, paano ba itong, kasi nababanggit namin ng Mantani yung tinatawag na siyam-siyam, di ba? Mga sinauna pa mga lolo't lola natin eh. Pero kahapon, pansampung araw yata, ngayon panlabing isa. Ito na ho ba yung pinakamatagal na pag-uulan na naranasan natin dito sa Metro Manila at ibang bahagi ng Luzon?
Malamang dahil after Gener, ito na nga, ito monsoon rain.
Oo.
Ito monsoon rain naman, pinakamalakas nung isang gabi.
Oo.
Kahapon ng gabi.
Kahapon.
Oo, kahapon 8 to 8 talaga malakas yun, 220 plus. Nag-improve naman ng konti nung araw.
Mm-hmm.
Kagabi, nag-improve pa further.
Mm-hmm.
At nakikita natin, it will gradually improve ngayong araw. Hopefully bukas eh, maganda na, medyo gaganda na talaga panahon.
Medyo may konti sikat na, no? Oo.
Oo. So nakikita natin yung epekto itong ating monsoon rain is mga 3 days. In addition to the Gener na 9 days. So abot na tayo ng 12 days.
Okay. Kumpara sa Bagyo Ondoy, eh ngayon may mga anon tayo, modernong equipment, no? Nandiyan na yung mga Doppler radar po natin at iba pa mga makina nagbabasa na. So hindi na tayo bulag ngayon. Nakita nyo na ito at hindi na rin kayo nabigla dito sa epekto ng hanging habagat.
Okay. Una-una, hindi nga ito bagyo.
Oo.
Ito ay monsoon.
Mm-hmm.
Nakita natin ito nung anong araw ba kay Wednesday? Monday evening.
Actually, Saturday evening, Monday, Sunday, Monday.
Monday
Sumasama ang panahon, oo.
evening kaya nagdeklara tayo, nag-recommend tayo na walang pasok.
Oo. Oo.
So nung parang nakita na forecast natin yung 12 hours or even slightly beyond.
Mm-hmm.
Pero ngayon, parang kumpiyansa yung ating mga forecaster, lalo na yung kamukha nito na buong buo itong ating monsoon nito, na makikita nila in 12 hours.
Kitang-kita. Mm-hmm.
Dahil nga, tama, binanggit nyo na na-integrate na natin ang ating mga Doppler sa WRF para modeling to eh.
Mm-hmm.
Ito yung ating modeling at nag-upgrade yung aming computer system para mabilis na itong mag-run.
Pati yung ibubuhos na ulan ho, eh, di ba, na kahit papaano na-predict na natin, kaya nagkaroon na rin ng mga evacuation sa ilang lugar bago tuluyang bumuhos ito.
Oo. Lalo yung Doppler radar talaga, eh, maganda siya mag-estimate ng ulan. Mga nasa 80 to 85% ang accuracy.
Mm-hmm.
At kitang-kita naman.
Mm-hmm.
Actually, kung mayroon din kami sa Project NOAH, makikita na ng public if you go to our website, makikita nila yung current rain.
Opo.
Eventually, gusto namin magkaroon din ng forecasted rain.
Okay. May mga dagdag pa tayong Doppler radar tsaka mga satellite ano, imaging, Secretary, in the future?
May dagdag tayo, nasa 5 tayo ngayon. Yung Baguio will be online very soon.
Ah, okay.
Tampakan will be online very soon. At yung Japanese, we are working na ma-integrate na rin sa ating system, sa aming system.
Ah, para magkumparahan na, no? Oo.
Hindi, para mas lalo mabuo.
Mas malawak, oo.
Oo.
Okay. May paliwanag ba ang DOST kung bakit naranasan itong ganitong monsoon rain sa atin? Ayan, binabanggit na naman yung global warming o climate change, Secretary.
Malalim na. Usapan yun eh. <laughs>
<laughs> Technical masyado yun, no?
Masyadong malalim yun.
Oo.
Pero ang maganda lang dyan ay marami tayong nakukuha datos ngayon na pwede natin i-share o i-open natin sa ating mga scientists for them to really analyze kung talagang kitang-kita ng epekto ng global warming.
Kasi ito naman ang nagpalakas sa habagat, yung isang bagyo dun sa may Taiwan, eh, no? Yung international name eh, Haikui, no?
Oo.
Na, yata, ano? At habang hinihigop siya, eh, nabubuo nga itong mga pag-ulan na ito. So sa tingin niyo, hanggang kailan po ito magtatagal? May binanggit ang PAGASA, mga Huwebes ho yata, ano?
Huwebes, mas kita na ang improvement by Thursday.
Oo.
Baka pagdating ng hapon, eh, baka makakita tayo ng araw o kaya Biyernes na tayo makakita ng araw. Pero dagdagan lang natin, malawak ito. Malawak, hindi lang Metro Manila, lahat ng katabing mga probinsya ay malakas ang impact nito monsoon rain. Although yung ating initial estimate natin, no, ano ka, kunwari Benguet, hanggang doon, ngayong araw medyo nabawasan naman.
Okay. Anong reaksyon ng mga kawani natin dyan sa DOST, maging sa PAGASA na sa kabila ng ganito mga aparatos, mga moderno ano eh, nakakatulong sa pagbabasa? Parang may ilan pa rin hong hindi, no, hindi natutuwa at maging mismo si Pangulo, no, parang nakukulangan pa rin po sa pagbibigay ng babala sa ating mga kababayan. O kaya, iba ho yung nabibigay na impormasyon sa nangyayari po sa paligid natin sa lagay ng panahon. May kakulangan ho ba o talagang mahirap pong basahin talaga ang lagay ng panahon?
Hindi, una-una, binanggit mo kasi yung PAGASA. Kasi kahapon, eh, usap-usap kami nila Nats, nila Big Mil, ano.
Oo. Oo. Oo.
Kung sa amin lang, eh, masaya-masaya kami. Kasi nakapagbigay kami ng forecast na tumama talaga. Yung Lunes, ang forecast na sinabi from 8 to 8, halos eksakto.
Okay. Oo. Ito yung buhos ng ulan.
Oo.
Oo.
Actually, ito lang sinasabi namin, pero within ourselves, beyond pa nga eh, nakita na namin ulan kahapon eh. Nung ano pa lang, nung Lunes ba? Tama, Lunes pala nakita na namin ulan. Kaya meron kami fulfillment dahil nahuli, tumama.
Parang tumama, ano? Oo.
At kumpiyansa naman na mauulit at mauulit ito because of this, ano. Yung isa naman, siyempre, we have to communicate and relate to the public.
Mhm.
Ang isang parating,
Problema.
yung MM, kasi kunyari 10 mm, ano ba ibig sabihin?
Oo. Ah, millimeter. Oo, okay.
Oo, parati kasi 10 mm, ilan ba yun?
Ah, oo.
Ano ba ibig sabihin ng 10 mm millimeters? Ngayon, ang paliwanag lang naman, kunyari may baso tayo na diretso, yung cylindrical lang, baso.
Okay.
Lagay natin sa labas.
Mm. Punuin mo yun, oo.
Sukat, oh, hindi, pabayaan natin umulan.
Mm. Oo.
Sukatin natin after 1 hour. Kung 10 mm ang taas ng tubig nun, yun ang ibig sabihin ng 10 mm.
Okay.
Kung 25 mm ang malagay doon, yun ang, para yan ang simplified, which is essentially a rain gauge.
Kung ilan ang ibinagsak ng tubig, oo.
Oo. Ganun lang naman ibig sabihin ng mm.
Oo.
Ngayon, nilalagyan naman namin ng pangalan na light, moderate, heavy,
Para mas maintindihan.
intense, tsaka torrential. Sinasabi na nga namin ng torrential eh alaundoy. Ibig sabihin ng torrential eh malaundoy na yon.
Oo. Siguro nakita ko rin problema, no? Total, dinadagdagan nyo rin yung edukasyon sa publiko. Pagbabala, parang ayaw pakinggan eh, no? Pero pag nangyayari na yung babala nyo, tsaka lang ho nagre-react ang mga tao. At, pero sa kabila ho ng paulit-ulit na nga natin problema sa baha sa Metro Manila, alam na natin lumulubog eh. Meron ho ba paring plano ang DOST na, kasi sa akin no, nakwento ko sa inyo kanina, nanghihinayang ako sa perang parang patapon eh, di ba? Re-rescue natin, relief, ibabalik natin, na alam naman natin babahain uli. So meron ho bang parang mas malawak pong pag-aaral ang DOST na yung mga kababayan natin eh, mailikas na talaga sa hindi binabahang lugar para mabawasan naman na rin yung sakit ng ulo pare-pareho natin?
Meron kasi kami 3D mapping. Nakikita naman talaga doon yung mga lugar na hindi babahain.
Okay.
At makikita din natin ang lugar na babahain.
Mhm.
Pangalawa, meron kasi kaya tayong Project NOAH.
Okay.
Ang isang may idadagdag natin doon sa Project NOAH kasi hindi lang sa river system, eh maglalagay tayo ng mga water level sensor sa mga low-lying areas para ma-monitor na talaga natin.
Ayun, oo.
At with this information naman, hopefully, makikita mo na ganito nakalakas ng ulan, ibabaha na dyan, eh, ma-inform na talaga yung public na yung lugar nyo, konting ulan lang, babaha.
Umalis na. Okay.
At ito, may datos talaga tayo.
Mhm.
So yun ang mga ano ng DOST. At kung malawakan lang, malaking tulong kasi yung 3D mapping.
Mhm.
3D mapping, pwede tayo mag-simulate kung paano nagde-develop ang baha with respect to ulan.
Mhm. O, kasi baka makita niyo rin, baka kailangan natin magdagdag ng karagdagang mga dams, no? O kaya yung papalabas ng tubig ay maayos natin kung paano para mas actually mabilis din yung paghupa ng baha natin. Kaya good luck po sa DOST, Secretary, at ito tulong-tulong naman tayo rito para mabigyan ng impormasyon yung ating mga kababayan.
Thank you. Thank you very much.
DOST Secretary Mario Montejo.